Heto ang tatlong dahilan kung bakit ang mga Chinese na pasahero ang pinakamalaking panganib sa mga eroplano. Karapat dapat man ito o hindi, ang mga Amerikanong turista ay nakilala bilang maingay, bastos at walang alam pagdating sa kultura. Pero may umagaw na sa reputasyong ito. Ang mga Chinese na turista ngayon ang pinakapalpak sa lahat. Bilang ebidensya, heto ang tatlong insidente sa mga eroplano na nangyari kamakailan lang. Noong Linggo, isang Chinese na lalaking nasa kanyang 50s ang nagbukas sa emergency exit sa isang Xiamen Air flight ilang sandali bago sila mag-take off. Bakit? Dahil kailangan daw niya ng fresh air. Samantala, sa isang China Eastern Airlines flight, isang Chinese na lalaki ang idineploy ang emergency slide matapos makapag-landing ang eroplano. Bakit? Dahil atat daw siyang bumaba mula sa eroplano. Hindi niya kasi alam na ang pagbukas ng emergency exit sa eroplano nang walang emergency ay hindi okay. Dahil sa kanyang ginawa ay nagkaroon ng sira sa halagang $16,000 ang slide. Balak siyang singilin ng airline. Pero ibang hindi marunong sa garapal at walang modo. Ilang araw lamang ang nakalipas mula ng isang Chinese na mag-boyfriend ang inaway ang isang AirAsia flight attendant dahil hindi nila gusto ang seating arrangement nila. Binuhusan ng babae ng kumukulong tubig ang flight attendant at sinabi ng lalaki na pasasabugin niya ang eroplano. Bumalik ang eroplano sa Bangkok kung saan naaresto ang mag-boyfriend. Dahil sa kanila ay na-delay ng 5 oras ang ibang mga pasahero. Kapag nangyari ito sa ibang bansa ay makukulong sila. Hindi sila kinulong sa China pero sila ngayon ay nasa travel blacklist.